Nananawagan itong si Senadora Risa Hontiveros sa Department of Justice at sa Bureau of Immigration na magpalabas ng Immigration Lookout Bulletin Order laban kay Pastor Apollo Quiboloy, ang nagtatag ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name Incorporated. Ginawa ng Hontiveros ang kahilingan sa DOJ at sa Bureau of Immigration matapos na lumantad sa kanyang tanggapan at magsumbong ang ilang dating miyembro ng naturang relihiyon na nakaranas umano ng pang-aabuso kay Pastor Quiboloy na pawang mga kababaihan. Sa naturang press conference, ipinakita ng Hontiveros ng dalawang dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at inilahad ang mga pang-aabuso na naranasan kung saan sapilitan silang pinagsusulisit at kapag hindi nakakota ay sinasaktan sila. May nabanggit din na nahati sa dalawa ang grupo na inner circle at innermost circle. Aniya, ang mga miyembro na nasa inner circle ang nauutusan na magmasahe kay Quiboloy at magpaligo kay Pastor. Dagdag pa ng biktima na kapag nasa innermost circle, mas pinipili na may makasiping ang pastor. Sa ngayon ay nasa most wanted pa rin ng Federal Bureau of Investigation si Pastor Quiboloy. Sinabi naman ni Hontiveros na hindi niya pinepersonal si Quiboloy kundi umaksyon lamang siya dahil nagsumbong sa kanyang tanggapan ng mga biktima. Aniya, ginagawa lamang niya ito para mabigyan ng hustisya ang mga biktima.
Mga issue na may kinalaman din sa human trafficking. So, kasabay ng panawagan ko sa DOJ na ang Bureau of Immigration ay mag-issue niyang lookout order na iyan, eh baka hindi ko na kailangan hilingin na kapag ka nag-issue ng lookout order ang DOJ at I'm sure by now alam ng IACAT itong issue nito. Hindi ako magugulat kung maging proactive din sila dito at muli ipagpapasalamat po namin iyon.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.